Hello guys, what's up? Magandang umaga na. Mukhang sabog na naman ako. Oh. Mm. Hello guys, kain tayo. Siopao. Kagutom na eh. Wala na pala ko ano, alcohol, no? Sira yung alcohol ko. Kaya ganun na lang, hugas ng kamay. Kain tayo, siopao. Hatiin natin. Siopao. Ha, usok-usok pa oh. Tingnan nyo guys, usok-usok pa. Oh. Kainan time. Hmm. Ano ba to? Sado. Wala na hugas-hugas ng kamay. Hmm. Mamaya ka na, pulutin kita. <laughs> Kain tayo guys ha, kain tayo. Siopao. Anong oras na ba? Alas diyes? Alas tres? Alas tres na pala. Mm, ang init. Guys, ang init guys. Mm, wala na. Kala ko naman marami. <laughs> Puro, puro reklamo ah. Mm, yan. Oh, what's up guys ha? Kain tayo. Siopao. Galing sa seven eleven. Nagloko yung ano ko, click ko. Makain ko pa yung papel. Mm. Mm. Siopao. Ito muna ang merienda ko ngayon bago tayo bago tayo idlip ko saglit o pahinga. Mukhang antok kasi oh. Pampatanggal ng antok, kain. Mm.
Kain tayo. Video lang to. Hindi to live. Kasi wala akong data. Maubos ang data ko. Tipid-tipid muna tayo sa data. Ano ba to? Ah, asado. Mm. Hindi ako binig, hindi ako nagbigyan pala ng ano, tissue. Wala akong tissue, guys. Mm. Uy, four minutes na pala. Tagal ko pala tapos kumain. Mm. Mm. Sarap talaga, guys. Siopao ng seven eleven. Asado. Mm. Mm. Tapos na, guys. Paano? Bye-bye na. Para mapahinga ako konti. Bye-bye yo. Parang dumidilim ah. Bye-bye. God bless.